Iimbestigahan na ng Philippine National Police ang napaulat na kudeta laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
Samantala, kabilang naman sa target usigin sa issue ay ang ilang tinaguriang loyalista ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ilang Chinese Communist. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makasama natin dyan si Yam Ocampo.
Bantay sarado ngayon sa PNP ang mga tinatawag na loyalista ni dating Presidente Rodrigo Duterte matapos mapabalitang may binubuo umanong kudeta ang mga ito kasama ang ilang Chinese Communists laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon sa PNP, nanggaling ang balitang ito sa isang social media post na konektado sa isang retired military officer. Ani ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, wala pa namang nakukuhang seryosong banta ang mga otoridad laban sa administrasyon. Sa gitna nito, imomonitor pa rin ng kapulisan ang isyong ito at makikipag-ugnay sa mga ibang ahensya para sa investigasyon nito. Binabalak umanong simula ng destabilization plot bago dumating sa bansa ang International Criminal Court investigators kung saan iniimbestigahan ang mga human rights abuses na naganap sa war on drugs ng dating administrasyon. Ako, si Yam Ocampo, para sa Kwentong Politiko.